Good morning, guys! Andito na tayo sa malapit sa company. Ayan oh, may mga palayan na. Maaliwalas at saka maano, malamig yung panahon dito kahit tag-init na. Ang daming company dito. Ayan oh. Oh, tiis-tiis lang kasi magti-train ka muna tapos pagbaba mo ng train, isang station, twenty-five minutes walk. Exercise na rin. Ayan oh. Oh, palayan yan, parang nasa Pilipinas lang. Tiis-tiis lang ang buhay dito sa Japan. Work ko ay nasa wood. Pero napakabait ng mga kasama ko kasi ano, kahit two days yasumi ko sa isang linggo, about dun sa situation ng asawa ko, okay lang sa kanila. Sa ibang company yan, kahit may sakit ka na, hindi ka papayagan ng ganyan. Aalisin ka kaagad pag naka two weeks absent ka na sa isang buwan. Ayan o. Oh. Hmm. Ayan, bagong tanim. Yung andyan dati inani na oh. Ito ang buhay dito. Lakad-lakad, twenty-five minutes walk. Walang tricycle dito, wala lahat. Walang bus, walang jeep. Magta-taxi ka. Kaya lang, pag nagtaxi ka na,